Senado na nga ba o entablado ng pampulitikang delay ang nangyayari ngayon sa Pilipinas? Noong Hunyo nine na twenty twenty-five, opisyal na nagtipon ang Senado bilang impeachment court para litisin si Pangalawang Pangulo Sara Duterte. Pero sa halip na simula ng paglilitis, agad itong nalihis sa inaasahan. Unang tumayo si Senador Bato de la Rosa at inihain ang motion na i-dismiss ang kaso dahil umano sa mga constitutional infirmities o depekto sa proseso ng Kamara. Ngunit hindi natuloy ang dismissal. Si Senador Alan Peter Cayetano ay nagmungkahi ng amendment. Sa halip na i-dismiss, ibalik muna sa Kamara ang mga artikulo ng impeachment. Sa botohan, labing walo ang pumabor sa pagbabalik. Lima lang ang tumutol: Gatchalian, Hontiveros, Binay, Poe at Pimentel. Para kay Senador Gatchalian, malinaw na wala itong precedent. Sa mga nakaraang impeachment, Corona, Estrada at iba pa, tinanggap ng Senado ang mga artikulo at nagsimula ang paglilitis. Ngayon lang nangyari na ibinalik pa ito sa Kamara. Nagpahayag ng matinding pagkadismaya ang Makabayan Bloc. Ayon sa kanila, ito ay malinaw na institutional manipulation. Pinahina raw ng Senado ang kapangyarihan ng Kamara at ipinagkait sa taumbayan ang karapatang makakita ng hustisya. Nagprotesta rin ang mga mamamayan sa labas ng Senado. Tinawag nilang duwag ang mga senador na bumoto pabor sa pagbabalik. Para sa kanila, isa itong taktika para pagtakpan ang bise-presidente. Lalong tumindi ang tensyon nang sabihan ni Senador Bong Go na hindi nakakain ang impeachment ay nang mabilis na bumuwelta si Senador Koko Pimentel. Hindi ito tungkol sa pagkain. Ito'y tungkol sa pananagutan. Sa demokrasya, hindi pwedeng baliwalain ang tiwala ng bayan. Maging ang Simbahang Katolika ay naglabas ng pahayag. Si Cardinal Pablo Virgilio David ay nanawagan sa Senado. Kung walang itinatago, walang dapat katakutan. Panawagan iyon para hayaan ang proseso na umusad ng walang balakid. Pero matapos ang botohan, muling binuksan ni Senador Bato ang isyu ng hurisdiksyon ng Senado na para kay Senador Hontiveros ay isa ng formal na pagtatangka para patayin ang kaso ng hindi tahasang dinidismiss. Depensa ni Senador Imee Marcos, legal daw ang remand. Ngunit para sa maraming constitutional experts, wala itong malinaw na batayan. Kapag tinanggap ng Senado ang Articles of Impeachment, obligasyon nilang ituloy ang paglilitis.
Samantala, ang pitong reklamo laban kay V P Sara Duterte, kabilang ang maling paggamit ng pondo at pang-aabuso sa kapangyarihan, hindi man lang nabuksan. Ni isa, walang nasagot. Sa halip, ang nangibabaw ay teknikalidad, procedural delay at political shielding. Pero hindi ito usapin ng batas lang. Ito'y usapin ng pananagutan. Ang tanong, haharap ba sa bayan ang mga inihalal nating pinuno o patuloy silang magtatago sa likod ng proseso? Ang mga Pilipino ay nararapat lamang na makakuha ng sagot. Ang katarungan ay hindi dapat maantala. Dahil sa bawat araw na nade-delay ang hustisya, humihina ang ating demokrasya. Ibahagi ang video na ito. Mag-iwan ng komento. At huwag kalimutang mag-subscribe sa AngKampanero. Sa aming mga bagong taga-subaybay, maraming salamat. At sa lahat ng patuloy na nanonood, salamat sa pagtutok, sa pagkilos, at sa paninindigan sa katotohanan. Patuloy nating ipagtanggol ang kampana ng katotohanan.